Napakahaba talaga to mga Kalodi. Yan mga Kalodi. Yan ang tunay na panday mga Kalodi. Pag meron kang lapis sa tinga mo na nilagay, yan ang tunay na panday. Pag wala, di yan tunay na panday mga Kalodi. Kalodi, parang ano yan, uh, matibay pag lakad si lagyan ng plywood dyan sa ibabaw. Yan. Yan. Tingnan natin ito. Ito maganda nito. Ito rin sa paggawa ng bangka. Lalo na sa mga ano, mga Yeah, good afternoon sa inyong lahat. Right. Dito tayo sa punta tayo ng baybayin. Nandito pa sa Kaloloy, naggawa sa kanyang bangka. Laking bangka to mga Kalodi. Alright, yan o. Malaking malaki to mga Kalodi. Pila ni kataas sa buta kol? Ha? twenty-nine. So twenty-four feet at twenty-nine. Para ka Nicole? thirty. So bali yung haba mga Kalodi ay twenty-nine feet po. So yung ano naman, yung haba niya kanyang ano parka, yung ganito diyan sa may baba ay thirty po mga Kalodi, no. So yan. Ba bagong pinta na ito, eh pinta na to na yung Kalodi. Alright. Ito napakalaking bangka to. Mahaba pa to sa amin mga Kalodi, oh. Iba yung style niya mga Kalodi, si parang semi-yacht siya, yate na small boat, yan oh, pag ganun lang po yung kanyang sa likuran. Yung sa amin, pag ganun yun. Yan. Yan. So alright mga Kalodi, no. Pulidong pulido po ito mga Kalodi. Kung makikita nyo. Yan oh.
Kapal, napakalapad, oh. Yan, tingnan natin, oh. Kita nyo. Matibang matibay talaga yan. Ito mga kalodi, bali dito ilalagay yung parang ano, tarik. Yan sa ibabaw. Ito siya lagyan ng parang tarugo. Tsaka dito itali yung nylon. Yung ginawa niya Kluloy mga kalodi, parang ano yan, para matibay pag lakad kasi lagyan ng plywood dyan sa ibabaw. Yan. So hanggang dito yan sa ano, dulo. Tingnan natin yung kanyang forma. Right. Tisoy. Yan, ganda mga kalodi, oh. Wala pa yung ano, kamarote, pero maganda na. Tingnan natin sa ibang side. Ayan. Tingnan natin dito, medyo maganda dito. Alright. Michael, no? Ngam dako kadak ah.
Oh, oh, ano ni? Kaduha na ni.
Dua. So bali pangalawang gawa na po ito ng Kluloy na ganito kalaki mga kalodi, no. Yeah, sa Kluloy, ano yan, master niya sa paggawa ng bangka. Lalo na sa mga ano, mga binasilan na style. Pero hindi pa to final mga kalodi, wala pa tong tali. Pat, saka wala pang epoxy na nilagay. Alright. Double engine dito mga kalodi, ang ilagay na makina dito. Double engine. Sa makina ay butangan ni Col. Yan to, dito yung lalagyan ng makina mga kalodi. Dito yung isa, tsaka dito yung pangalawa. Ka sumo lang ang nilagay ito na makina mga kalodi. Kasi yung sumo, ano, matibay naman yan at mabilis pa para sa bangka. So kung napakaganda sa dalawang makina mga kalodi kung ilalagay sa malaking bangka. I ano, pag nagtutrouble ka sa nag, pero nagtutrouble sa laot, mayroon pang isang reserva kasi dalawang makina. I yung isa tulad ng mga four D R, yung mga malalaking uh, makina na ilalagay. Mahirap yun, lalo na hindi ka marunong mag ano, mag ano, nasa makina, hindi ka marunong kapag nagtutrouble. Yun ang napakahirap. Yung dalawa, dali lang kasi natural dito sa amin na paggamit ng mga makina na yun.
Kaya madali lang ayusin kung nagtutrouble. Kadalasan naman masisira kung sa mga makina na double engine mga kalodi, yung mga hindi naman gaano kalaki ang power. Ano lang mga karburador, tsaka yung spark plug, tsaka yung coil. Pero sa mga malalaking makina, hindi na alam kung anong kayang gawin kung nagtutrouble. So, alright. So tingnan natin dito sa dulo mga kalodi. Napakahaba talaga to mga kalodi. Oh. Yan. Kung makita nyo sa Loloy, oh, andun, malayong malayo. Yan oh. Pero marami pa tong gagawin mga kalodi. Yan. So ang ganda ng tingnan mga kalodi. Kasi maganda yung color na pininta dito sa bangka ni Uncle Loloy. Siyam? Hmm. Bali siyam na pala yung ano na nagamit na plywood nito mga kalodi. Dito lang sa uh, gilid, saka sa ibang gilid. Di pa kasali yun sa ano, ibabaw at saka yun sa kamero, kamarote mga kalodi. Kaya malaki talagang gastos kapag nagawa ka ng malaking bangka. Siyempre ano din, magagamit mo rin kasi yung pag malaking alon. Di ka matatakot sa pagbiyahe sa laot kasi malaki yung bangka mo. Yatihon, iyapon ni Nicole. Kay yung katig na ilalagay niya mga kalodi, parang kasi ano lang, kasi yung style niya pareha lang sa amin, yati na parang small boat siya. Alright mga kalodi. Okay, okay. Bali pag ano niya ang kulolo nito mga kalodi, mano-mano lang po, walang ginamit na planer. Sipilya lang. Kaya medyo matagal din sa paggawa. Ganyan no. Ano lang, mano-mano. Paglinis ng kahoy, ito lang ginamit niya mga kalodi. Saka malinis din yan pag marunong ka gumamit ng sipilya. Yung planer kasi mga kalodi, okay yung gawin kasi ay, okay yung gamitin kasi mas madali. Pero para sa Uncle Loloy, yun ang kanyang the best na paggamit ng paglinis ng kahoy, yung sipilya. So, alright. Tsaka ang lapad dito mga kalodi. Kahit humiga ng dalawang tao dito, pwedeng pwede. Mas lapad pa ba ni sa mga kol, no?
So maghahawid lang sa lapad doon sa aming bangka mga kalodi, no. Pero para sa akin mas malapad to mga kalodi. Si ano, tingin ko pa lang mas malapad to talaga. Kung makita niyo lang. Perglis may pintalan ko, no, gamit. So perglis yung ginamit ko para sa aking bangka na pintal mga kalodi. Pareha lang kami ginamit ng Kuloloy. Si magandang kulay ito mga kalodi. Alright. Hindi ko na ipakita sa inyo mga kalodi, no, nung pagsimula talaga ng Kuloloy. Si alam niyo naman, busy tayo sa pabublog. Ngayon lang nakablog dito sa bangka ng Kuloloy. At siyang Kuloloy lang ang gumawa mag-isa nito mga kalodi. Wala siyang kasama. Kaya medyo mahirap si malaking bangka. Dapat kasi ma meron kang kasama kapag nagkuha ka ng malaking bangka para meron taga-alalay o assistant. Yan, sa Otso. Si Rainer pala mga kalodi. Yung kasama namin sa paglalambat. Saka balaas ni Aiko, yung magaling sumayaw ng budots. <laughs> Yeah, magbudots yan si... Ay, ano na. <laughs> Tagay mo tayo, tagay.
Tagay, kapoy na kayo.
<laughs> Sayo, sayo mo mag dito.
Wala eh.
Wala, ali.
Kay ko kung sayaw.
Uli ara mo dayon.
Hmm.
<laughs> Brad, maka maputol lang ano Brad, yung puno ng niyog. <laughs> Sa videohan natin mga kalodi. Diyan sa kanyang likuran ng bangka hanggang sa dulo ng pag-ibig. So, alright. Yan. Doon tayo sa ibang gilid mga kalodi. Yo, malakas ng amihan. Dito sa kabila naman mga kalodi. Right. Yun. So, hirapan tayo sa paglakad dito. Oh. Yan.
Lodi, yung ginawa ng Loloy, sipilya ng kahoy, mano-mano. Exercise din yan mga kalodi. Yan ang tunay na panday mga kalodi. Pag meron kang lapis sa tinga mo na nilagay, yan ang tunay na panday. Pag wala, di yan tunay na panday mga kalodi. Yan, tingnan natin sa malayo mga kalodi. Medyo parang ano siya, alanganin dyan dito sa likuran. Medyo hindi, mag, hindi gaano kahaba. Pero hindi pa niya na final. Lalagyan pa kasi dyan sa likuran niya ng pag, pag ganon. Yan, pag ganon. Na parang kahoy. Tsaka yung kamarote syempre dyan sa malapit sa makina. Alright. Yan po mga kalodi na. Pero maganda to mga kalodi, ibang style to. Pag natapos to, okay okay. Siyempre, i-update ko kayo dito sa paggawa nito ni Uncle Loloy. At pasensya na kayo, medyo hindi ko napakita yung ano, pagsimula talaga sa paggawa niya. Pero yung nakita niyo sa bangka namin sa paggawa mga kalodi, pareha lang sa paggawa nin dito sa Uncle Loloy na bangka. Ang kaibahan lang, hindi ko na ipakita kung paano paglagay ng ganyan kahoy sa ibabaw. Alright mga kalodi, yun ang paggawa ni Uncle Loloy sa kanyang bangka. Uh, abangan nyo yung pag-update ko sa bangka niya mga kalodi. Siguro mga ilang days pa bago ma-update natin. Saka, ano pala, salamat, salamat para sa pagsuporta sa aking munting tahanan. Sana ay suportahan niyo po ako at salamat sa walang sawang suporta po. Yan, God bless po sa inyong lahat mga kalodi.